Hi, mga kamare, kumpare, a day in my life as a 45 years old content creator. Mga kumare, kumpare, napaisip nga ako magkuha ng lumboy or duhat. Kaya nga, sinamahan nga ako ng aking mga anak at kumuha nga naman, kumuha ako ng lalagyan. Ayan, malapit na kami sa school ng Idopoy Elementary School. Ayan, yan, maganda oh. Tingnan nyo, ang gandang ganda ng school. Ayan nga, napatingala na lang ako sa sobrang taas ng puno ng duhat. Ayan, ang mga anak ko na lang ang umakyat. Umuwi na lamang kami dahil konti lang ang bunga ng duhat. Ayan. Pao, dito na kami sa bahay. Bye-bye. Yan lang po.